Hello guys! Nandito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo ha. Bali, ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa ano, yung bago, bago ka magtayo ng bahay or bago tumayo ng, magtayo ng business or bago kayo lumipat, bago kayo mag-umpisa sa business na yan or ano guys, or bago kayo lumipat ng bahay. Kumbaga, puro ito guys, ano ha, kumbaga mga ano pampaswerte tips guys para kumbaga yung paglipat nyo ng bahay or paglipat nyo, pag ano nyo ng business ay kumbaga magdala ito ng swerte sa inyo. Yan guys, medyo nalito ako dyan ah, kasi ang dami ah. Bali ngayon guys, ha, sa mga nagtatanong sa akin, kasi may mga nagme-message sa akin guys, nagtatanong sa akin ha, uunahin ko muna guys yung pagdating sa sa business ha, sa business muna. Business muna tayo ngayon. Ngayon guys ha, yung mga nagme-message sa akin na yung pagdating sa business na ano daw ang magandang gawin bago mag-umpisa. Kumbaga bago magbukas or magtayo ng isang negosyo. Halimbawa lang kayo ay nangungupahan na. Sa mga nangungupahan ito ha, kumbaga maganda ito guys. Halimbawa, may pwesto ka na hindi naman sa'yo yan guys ha, kasi hindi mo alam kung paano yan ginawa ang pwesto na yan. Kumbaga, ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay makakatulong ito ha, makakatulong ito sa inyo. Unang-una guys, kapag kayo guys ay kumbaga may business kayo na mga ganyan ha, bago kayo magbukas ng business ha or negosyo, kailangan gawin nyo ito guys ha, gawin nyo ito. Kumbaga kailangan guys ay bago kayo mag-ano ha, halimbawa lang bukas kayo magbi-business, ta, bukas kayo lilipat or maghahakot ng gamit papunta dyan sa pwesto na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kailangan guys ha, gawin nyo ito ay new moon ha. Kunyari lang, new moon bukas ha, new moon bukas. Ano? New moon ha. Bukas kayo mag-umpisa guys ha, bukas kayo mag-umpisa na maghakot ng gamit or bago kayo maghakot, kumbaga magtahas muna kayo dyan guys sa, sa pwesto na yan ha, magtahas muna kayo. Parang paglipat din yan guys ng bahay. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Magtahas muna kayo guys na kumbaga unahan nyo guys ang pwesto na yan, na new, uh, new moon na yan ha, new moon ha, new moon. Ha, unahan nyo kaagad guys ng asin. Kailangan guys maglagay kayo guys ng asin, asin ha, asin sa isang garapon. Punuin nyo lang yan, paapawin nyo. Wag lang guys na matatapon yung asin na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys, punuin nyo asin. Tapos magdala din kayo guys ng bigas.
Bigas. Halimbawa, ilagay nyo sa lalagyan ng bigas or kahit na halimbawa, pwesto lang yan, di ba? Pwesto. Ngayon, maglagay kayo yung kahit sa mga bowl, ha, punuin nyo yan ng bigas. Kasi yan ay napaka-importante guys, bago kayo lumipat ng, kumbaga, mag-ano sa business na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang biglang ulo ko ah. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ayun, dalawa na. Tapos ngayon guys, yung bigas na yan guys, ay lagyan mo ng barya na kahit na thirteen pieces na barya ha. thirteen pieces na barya. Yan guys, gawin nyo na lang thirteen ha. Pwede rin pito, pero mas maganda ang thirteen. Mas maganda na yung marami. Yan guys, para kumbaga thirteen, di ba, ang months natin ay kumbaga, kumbaga ang months natin guys ay tumatakbo ito ng twelve months o thirteen, edi sobra-sobra pa. Yan guys, mas maganda yan ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, lagyan nyo ng cotton guys. Sa cotton guys, kahit na cotton na halimbawa sabihin na lang kahit na pitong piraso yung cotton balls ha, or uh, cotton balls pitong piraso or tatlong piraso. Yan guys ha. Ayan na guys. Tapos ngayon, yung bigas na yan ay samahan nyo din guys. Kung may rosary kayo, rosary, yan, pwede na yan guys. Ilagay nyo din guys, isama nyo sa bigas na yan. Pero kung may santo kayo, maganda din yun guys ha. Okay din yun guys ha. Yan, rosary pwede na yan. Yan guys, ang importante, nandoon, kumbaga nandoon si God, yan, si rosary sign yun na si Papa Jesus, di ba? Nandyan siya sa cross. Yan guys, ang ibig kong sabihin, Mama Mary din. Yan, nandyan na. Tapos nandoon na yung pera, di ba? Nandoon na yung pera, napaka-importante ng pera. Pero bago nyo sambahin ang pera, sambahin nyo muna ang Diyos Ama. Yan guys, kaya kumbaga napaka-importante ng rosary na yan, sunod pera. Tapos nandoon na yung asin, di ba? Yung asin, bigas, napaka-importante niyan. Yung kuton para magaan ang buhay. Yan guys, maging magaan guys ang pagpasok ng pag-open nyo ng business na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, ha, ano pa guys ang gagawin nyo? Kung kaya nyo guys na bago kayo magtayo ng business na yan guys ha, uh, mag-alay kayo guys, gawin nyo ang pag-aalay ha. Yan guys, kung gusto nyo talaga na magaan na magaan ang pasok ng ano, wag yung basta-bastang alay na tinuturo ko na araw-araw na mga cupcake lang ang ginagawa ha. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi business yan. Kailangan guys ay mag-alay kayo dyan guys ng ano, kumbaga puti na manok. Yan guys, napakaganda niyan. Ng puti na manok na pang-alay nyo, ha, new moon, ha, new moon, new moon. Ang ibig kong sabihin ha, mag-alay kayo, kumbaga katayin nyo guys ang puti na manok ha. Puti na manok, katayin nyo new moon, papatakan nyo yung pintuan ng negosyo na yan. Kumbaga papatakan nyo ng kahit kunting patak lang, kung may bintana yan guys, patakan nyo hanggang sa may C R banda, kumbaga magpatak kayo ng dugo.
Tapos ngayon, ano ang gagawin nyo? Puti na manok ha, native yan o kahit na ano pa yan guys. Pero mas maganda guys native kasi gumawa na ako niyan guys sa bahay ko sa Cebu. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, yung manok na yun guys, syempre linisan nyo yan ha, linisan nyo. Tapos ngayon pakuluan nyo yan ha, pakuluan nyo ang manok na yan. Yan, pakuluan nyo, wag nyong lalagyan ng bitsin o asin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pakuluan nyo, magkatay kayo anong oras ha. Anong oras, kahit mga alas tres guys, magkatay kayo. Yan guys ang ibig kong sabihin, or kahit na hapon na, basta ang importante bago mag alas sais nakaready na yung manok na pinakuluan nyo para mailagay nyo dyan guys sa pwesto na yan. Yan guys, kumbaga dahil yan guys ay magdadala ng swerte sa hanap buhay. Makakatulong yan guys. Dahil kumbaga yan guys ay mga subok ko na. Yan guys ang ibig kong sabihin, maganda yan guys na ano na mga tahas. Tapos ngayon ha, hindi lang basta-basta tahas ang gagawin nyo na ilagay nyo na lang guys yung manok. Yan guys ang ibig kong sabihin na maglagay din kayo guys ng kahit na coke, yung coke guys na ma mas matamis ha, syempre matamis. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, ano pa ang gagawin nyo? Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Ano pa ang gagawin nyo guys ha? Ngayon, pag nakaready na yung pang-alay nyo ha, pag nakaready na sila, dapat bago mag alas sais nakaready na, tapos pag alas sais ay magdasal kayo. Yan guys ang ibig kong sabihin na magdasal kayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Parang hindi naaabot guys yung mga paglipat ng bahay dito ha. Next na lang ha, next. Kumbaga gagawa uli ako ng panibagong vlog. Yan guys kasi mahaba na yan. <laughs> Mahaba na ang kwento ko. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon, kapag nakaano na kayo, magdasal kayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos ngayon guys, dapat tao sa puso kung sino ang magtatayo ng negosyo na yan. Halimbawa, ako sa akin business yan, ako ang gagawa ng pag-aalay na yan, na ako ang magdadasal ha. Yan guys ang ibig kong sabihin, ako ang magdadasal ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Siyempre may kandila ha. Lagi kong sinasabi sa inyo, kandila wag malaki, yung maliliit lang guys. Kasi ako pag bumibili ako guys ng kandila, yung maliliit lang guys kasi kailangan yan guys ay ipaubos ha. Ngayon guys, tao sa puso ang pagdarasal ha. Sabi ko sa inyo, pag nagdarasal kayo, dapat laging tao sa puso. Sa pag-aalay nyo na yan, kahit humarap kayo sa silangan ha, kung saan ang silangan, doon kayo humarap kahit na yung araw ay nasa kanluran na. Yan guys ang ibig kong sabihin, magdasal kayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo? Magbanggit kayo guys, tawagin nyo kung sino man yung mga nandyan sa paligid nyo guys, ay tawagin nyo. Halimbawa lang guys, ha, banggitin nyo, Ave Maria Purisima, Ave Maria Purisima, Ave Maria Purisima, ganun ang gagawin nyo guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin, nagtayo na yung balahibo ko dahil lumapit na sila sa akin. Yan guys ang ibig kong sabihin na kailangan talaga guys, pag magdadasal kayo ay tao sa puso, pag magtawag kayo ay tao sa puso. Tapos kausapin nyo na sabihin nyo, magpapaalam ako, magpapaalam ako na magpapaalam ako sa inyo na uh, mag aano ako sa, ng business na to ha, kasi lahat guys ng mga tinitira natin meron yan ha. Kaya kailangan magpaalam kayo, makiusap kayo, tulungan nyo ako na sana tulungan nyo ako sa hanap buhay ko na to, na maging maayos itong hanap buhay ko. Kumbaga tulungan kayo na mag-click ito. Yan guys ang ibig kong sabihin, or maging maayos ang hanap buhay na yan. Kumbaga maging maayos kayo nang bahalang maghiling ha, yan guys. Kasi ako pag naghihiling ako guys, minsan sobra-sobra yan. Wala naman masama guys pag humiling ng sobra ha, kasi libre naman ang paghiling. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, kausapin nyo na mula ngayon ay inaano ko na magkaibigan tayo. Magkaibigan tayo, hindi ko kayo paaalisin, ganun-ganon guys. Kasi yung iba pinapaalis guys ha. Yan guys, kaya nagagalit sila minsan. Huwag kayo magpapalayas ng ganyan guys, dahil ang mga yan guys ay nakakatulong yan sa atin basta mababait ha. Pero pag masasama na guys ang nakatira dyan guys ay palayasin. Kailangan alam naman natin ang mabuti at masama. Dahil kapag mabuti guys, ito guys ay nagdadala ng swerte. Kapag masama guys ay puro problema ang dala niyan. Yan guys ang ibig kong sabihin, nakadepende yan sa tao na nakatira sa isang ano or nag nag uh, ano dyan sa hanap buhay na yan. Basta iwasan nyo lagi guys yung mga pagmumura. Magkaroon kayo ng ano, kumbaga samahan nyo ng magandang pag-uugali kapag kayo ay maghahanap buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin ha, kailangan na kailangan yan. Yan lang guys, kumbaga ang na-share ko lang ngayon sa inyo guys ay tungkol lang <laughs> ito guys ha, yung mga magtatayo ng business na nangungupahan ha, yan guys. Mamaya naman guys yung iba.